Magluto tayo ng chicken lumpia mga megs. O, yan naman ang trip natin ngayon. Araw na to. <laughs> Siyempre, ang ating basic bawang sibuyas. Chicken. Wow. Iwas kami sa baboy mga megs ko. Ang gamit namin chicken lang palagi pag kami naglumpia. Ating patatas at ating carrots na ginagrated na mga megs. Lutuin muna natin yung patatas at carrots mga megs bago lagyan natin ng panakot. Alam mo, ginaano namin ito mga megs, pagkatapos nire-ref lang namin para for emergency na walang ulam. May maprito kami, may madukot ba? <laughs> Yan. Lagyan natin ng paminta. Oyster sauce mga megs. Ganyan ang aming mga doggies.
Tignan natin kung luto na yung ano. Kasi ang chicken, madali lang yan eh. Lagyan natin ng ano mga megs. Nilalagyan ko siya ng ano. Wala kasi kaming parsley, so dahon sibuyas na lang. Then, ano ko ng egg, scrambled egg, para magdikit-dikit siya mga megs, hindi mahirap i-ano, i-feed. Halo natin para ma ano yung scrambled egg natin. Para hindi siya, ano mga megs, pag binabalot, hindi buhaghag. Dikit siya. Yan ang ating mix na cornstarch para mas madikit pala talaga siya mga megs. Yan. Kasi tinikman ko siya, tama na yung timpla. So, inano ko na siya ng egg. Yan, tingnan mo. Hindi siya buhaghag. Celery or parsley mga megs, pero wala kami. So, ito na lang ginawa ko. Dahon ng sibuyas. Mabango naman din. Ganyan ako mag-ano, lumpia, chicken lumpia. Gusto ko parang may dahon-dahon para mabango. Wow! Medyo matabang pa, lagyan natin ng konting asin at konting bitchin mga megs. Tingnan mo mga megs, dikit na dikit. Yan ang magandang balutin. Ibuhaghag natin ulit. Mmm, yummy na mga megs.
Nilagyan natin to ng konting sugar. Okay, done mga megs. Natin palamigin.